Hanga ang mga netizen sa isang dialysis patient mula Quezon City. Sa kabila ng kinakaharap niyang malubhang karamdaman, nagagawa niya pa na magbigay ng inspirasyon sa kapwa niyang may sakit. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeddha Pascual.
May nakilala akong tatay from Quezon City na sa sobrang independent, hindi nyo aakalaing isa palang dialysis patient.
Ako si Ron, isang dialysis patient. Tara, samahan niyo ako today.
Meet Tatay Ron. Hilig niyang i-vlog ang kanyang journey bilang isang dialysis patient. Pero alam niyo ba, taong 2014 pa nang siya ay madiagnose ng stage 5 chronic kidney disease o CKD. 9 na taon na siyang dialysis patient. Pero gaya ng ibang nagda-dialysis, hindi raw naging madali ang kanyang pinagdaanan.
Hopeless ako nung mga unang buwan ko. Unang-una, natakot talaga ako. Kasi yung tatay ko po nag-dialysis noong mga 1990s and hindi po siya nakatagal ng 6 months sa dialysis. Namatay po siya sa sakit na CKD, na cardiac arrest po.
Parehong may history ng sakit sa bato ang magulang ni Tatay Ron at may mga kaanak din daw siya na CKD din ang ikinamatay. Kaya lumipas ang ilang buwan, saka lang siya nagkaroon ng lakas ng loob na magpa-dialysis.
So, ang wish ko lang noong 2014, sana tumagal ako sa pagdadialysis at makita ko yung anak ko na mag-celebrate lang ng 7th birthday. Yun lang ang wish ko noong 2014. And ngayon yung anak ko 14 years old na. 'Di ba? So, doon ko napatunayan na sa dialysis pala is may buhay talaga.
3 times a week kung magpa-dialysis si Tatay Ron. Kung susumahin, higit 150 kada taon ang bilang ng sessions niya. Pero 90 lang dito ang covered ng PhilHealth. Kaya ang natitira, no choice kundi bayaran ng cash. Kada session pa naman, nagkakahalagang 3,200 pesos. Pero hindi sila tumigil na humanap ng ibang paraan.
Ako, as an employed person, meron po akong coverage ng HMO, ginagamit ko naman po siya para sa mga laboratories. Tulong from family and relatives. Hindi man po ganun kalaki, pero masasabi ko po na very thankful ako.
Buti na lang taong 2022, naglabas ng memorandum ang PhilHealth at covered na ang lahat ng sessions ni Tatay Ron. Kaya malaking ginhawa ito para sa kanila. Pero syempre may konting gastusin pa rin. Kaya last year, pinasok naman ni Tatay Ron ang pagbablog. At dito, ibinabahagi niya ang journey niya bilang dialysis patient.
Pwede bang magkameron ng isang dialysis patient na masaya Na i-share niya yung journey niya and may inspire yung ibang dialysis patient na makikita na, uy, itong dialysis patient na to, kahit nagda-dialysis siya, masaya siya, malakas siya, nagwo-work. And at the same time, kahit nagda-dialysis ako, kaya ko. Yun yung naging goal ko.
A Day in a Life of a Dialysis Patient ang unang video na in-upload ni Tatay Ron. At sa loob lang ng isang linggo, pumalo agad ito sa 1.7 million views. Kwento ni Tatay Ron, sa kabila ng lahat ng sakit niya, mental stress ang pinakamahirap niyang kinaharap. Kaya sa pamamagitan ng kanyang vlog, gusto niyang magsilbing inspirasyon sa mga kapwa dialysis patient. Mobile Journal Yeddha Pascual po. Hatid ang Mukha ng Balita.